Pag nalabas nga ho pala kami galing sa trabaho ay nabili na nga ho pala kami ng aming lulutuin mamayang hapon. Bale, ang binili ko nga ho palang gulay aring pan-chop suey. Bumili din nga ho pala ako ng isang pirasong liempo at pinahati ko na nga ho pala ito ng medyo maliliit. At para lang naman ho may lahok yung ating gulay na lulutuin. Kapag nga ho pala may tindang ganitong gulay, ito na nga ho pala yung binibili ko. Bukod na sa medyo mura na ay marami pa hong magkakasama. Katulad na nga lang ho ng sayote, carrots, Baguio beans, Baguio pechay, repolyo at may bell pepper o kaya naman ho ay lara kung tawagin. Yung ibang gulay nga ho pala nakasama dyan ay malalaki nga ho pala yung hiwa, kaya naman sisimulan ko nga ho palang gayatin aring sayote ng maninipis. Pagkatapos sinunod ko naman ho aring carrots at pagkatapos naman aring Baguio bean. Sinunod ko naman gayatin aring sibuyas, pagkatapos ari namang hong bawang. Pagkatapos ay magigisa naman ho tayo dyan ng karneng baboy at naglagay nga lang ho ako dyan ng kaunting asin para may lasa na. Kapag nga ho wala ng sabaw ay maglalagay naman tayo dyan ng mantika at halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging golden brown. Pagkatapos ay magigisa naman ho tayo dyan ng sibuyas at bawang. Halu-haluin lang ho natin hanggang magisa-gisa ito. At maglalagay na ho tayo dyan ng mga gulay. Maglalagay naman tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami, paminta, pork cubes, at maglalagay din tayo ng tubig. Pagkatapos, halu-haluin lang ho natin para magmix yung mga lasa sa gulay. Pag nakulo na nga ho pala ay ilalagay na ho natin aring repolyo at saka yung Baguio pechay. Pagkatapos nga ho pala natin mailagay lahat, atin naman hong halu-haluin para magpantay ang pagkakaluto sa ating gulay. Para naman ho mabilis maluto aring ating gulay, atin muna hong tatakluban. At makalipas ang ilang minuto, medyo luto na nga ho pala yung ating gulay, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng cornstarch. Ari nga ho pala pampalapot sa ating gulay ay hindi po pala pampalapot sa ating sabaw. Kapag nga ho pala nakuha na natin yung tamang timpla at lapot ng ating sabaw, eto na at luto na nga ho pala yung ating chop suey. Yan ay simpleng luto nga lang ho pala yung ginawa ko diyan. Amoy pa lang ho nito at itsura pa lang, abay nakakagutom na ho ito. Tara mga kalinggit, kain na ho tayo. Kumuha na kayo dyan ng mainit na kanin o bahaw man. At sabayan niyo ho akong kumain din eh. Abay punta na ho kayo dito at marami naman ako niluto para naman ho sa inyo yan nang matikman nyo yung aking niluto. Kapag nga ho pala ako'y nakakatikim ng kompletong rekado sa chop suey, kapag nga lang ho pala may mga okasyon. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at ako'y kakain pa. Salamat ho sa inyong panunood. Bye!